Sumbong na, sugid pa.
Mayong aga, Papa J, Boy Nonoy. Sa tanan nga mga suki. Suki nga dili makalugi. Sa inyong isumbong kay Boy Nonoy kag Papa J. Sa Purok Brigada Drive-Thru. Tawagan na lang ako sa pangalan nga Rica.
Rica.
twenty-five anyos, Papa J, Boy Nonoy. Isumbong lang nako ang akong ex-boyfriend. Nga medyo kailangan na og liha, papel de liha.
Agoy. Oo.
Ayay ka. Ang papel de liha, liha gid ang gamiton ani.
Mm. Sa Deron.
Bangod, mm, <laughs> bangod Papa J sa kabaga. Sa ano? Sa kabaga na, Papa J, Boy Nonoy, sa iyahang uh, itsura. Ini, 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 Papa J, Boy Nonoy. Dugay na may magrelasyon tani sa akong boyfriend nga ipatago na lang nako sa pangalan nga Arnel. Ay, ay, ka.
Mhm.
Nami man tani ang dalagan sa mong relasyon tong time na kami pa. Pero lagi, kay may mga lalaki gid, Papa J, Boy Nonoy, nga dili makontento sa isa. Sang nabalaan ko, Papa J, Boy Nonoy, nga tatlo gali kami sa iyahang kabuhi. Grabe, tatlo gid.
Tatlo gid. Ah, palihog ang uh, duha hatag man kanamon.
Pag-share po rin, pag-share po mo eh.
Oo.
Kamu ba, kamu-kamo lang ba? Wala ba yung matawhala mo? Ah, may diri gahulat mo din tao, no?
Mm. Hindi magpatama, hindi pagburawa kay uh, maabot ang panahon manluod ka na. Oo.
<laughs> Remember, lahat ng sobra ay nakakasama.
Nan man.
Papa J. Boy Nonoy, sang nabanlan ko nga damo gali kami sa iyang life, mura ra ba gwapo?
Mm.
Nagdesisyon ako makipag-break sa iya, Papa J. Boy Nonoy. Biskin sakit sa akong part kay palangga pagyapon ako siya.
Pero di ko kayang bumitaw at ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam
Kailangan ako, Papa J. Boy Nonoy, nga bitawan siya.
Mm.
Ay, kasakit. Pero sa nagabot sa punto, Papa J. Boy Nonoy, nga nag-break na kami.
Nakibot na lang ako. Kay after pila ka bulan sa among break, nakibot na lang ako, Papa J. Boy Nonoy, nga nag-message siya sa ko sa Facebook. Nagipamangkot niya ako kung kamusta na kuno ako. Gihambal ko siya, Papa J. Boy Nonoy, nga naka-move on na ako. Nagpati ako, Papa J. Boy Nonoy, nga naka-move on naman siya. Pero ang tinuod, Papa J. Boy Nonoy, iba gali ang ihang tuyo sa ako, ha? Ay di ay, Papa J. Boy Nonoy, may dako siyang problema. Nga ang hambal niya, ako lang kuno ang makasulbad.
Tod ka?
Amo to, Papa J. Boy Nonoy, gipamangkot siya kung ano ang iyang problema. Ang hambal niya sa ako, Papa J. Boy Nonoy, kung pwede ko ba daw siyang buligan sa pinansyal nga butang. Ari ay karangga. Tama ba, Papa J. Boy Nonoy, nga ex na mi? Ako pa ang papoproblemahon sa iyang pinansyal nga problema? Wa ka kiyape! Amo na, Papa J. Boy Nonoy. Nagitagaan ko sa chance nga mag-istorya ming duha. Pero nakibot ako, Papa J. Boy Nonoy, sa iyang mga gipanghambal sa kuha dere. Gusto ko siyang tampaon sa mga kapulo ka beses. Kay nasobrahan na siya, Papa J. Boy Nonoy. Ginsunod ko na ang una niyang gusto pero napa siya iba nga gusto. Para mabalan, Papa J. Boy Nonoy, amo niya mga natabo.
Rika,
Ah,
salamat kay
Dong.
salamat kay gin, gitubos nimo akong cellphone sa pawn shop.
Ah, wala, wala man na pa siguro nga, wala man na siguro problema kag isa pa. Hindi man naton matago nga dati kita man kag uh, isa pa. Sino ba lang abi magbuligan ay kundi kita-kita man lang.
Salamat, Rika, kay
Oo. Ah,
sa panahon nga medyo gipit kay ko. At least na ka nag gibuligan ko nimo.
mm. Ah, wala na wala, wala problema.
Salamat kay ah,
Ah, basta may problema, pwede ka makapalapit sa akon kag isa pa. Dong, eh, di ba three months naman to, nga ara naman ang cellphone sa imo.
Rika. <laughs> Salamat kayo ani.
Ah, nagawad ko naman kag isa pa w- wala naman ta, di ba?
Oh, salamat paggawa sa paggawad. Ah.
Basi pwede ko na ma makuha ang uh, one five nga ginpahulam ko sa imo para magawad ang cellphone.
Ah. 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 Ah, Ri, Ri,
Kailangan na abi kay si tatay gusto ko ipa-check up tapos may mga maintenance pa sa saya nga bulong.
ah.
Kabalo ka nga daan, nagtukal naman ang kuan ni tatay, eh, nagtukar naman ang iya nga sakit nga almoranas. Ti, gipit gid ako subong dong ba.
Ah, ah, Rika.
Basi kung pwede, kuhaon ko na ang one five. Bahala wala na saka, wala na interes. Importante mabalik lang gid sa akon ba.
Ah,
Kinahanglan ko na ba ya?
pero Rika,
Ang cellphone na naman sa imo ah.
kabalo naman ka sa ko, di ba nga, pigado, pigado pa kay ko ron.
Ay, do.
Wala pa ko'y obra. Na sideline, sideline lang ko dira panghugas og pinggan.
Pero, pero hindi ba na, naistoryahan naman na nga, ambal ganin nimo, one month lang, mabalik na nimo.
Gani,
Ti, nakaabot na three months, oh.
ah, gani among itong hambal ko, di ba nga, bayaran ko tani pagkatapos, uh, ang abi ko man abi, may kwarta na.
Wala mo na problema, ah. Wala mo na problema. Kung may ara lang gid ko, kaso lang gipit-git eh. Si tatay, nagtukar naman ba lang iya nga sakit eh. Sino ba lang abi sa liga nila kundi ako man lang. Dong, kinahanglan ko na dong.
Pero, ah, pero, kanang, Rika, pwede ba?
Ah, dong, ayoko guniti ba?
Rika,
Wala na tabala.
pwede ba? Di na lang ako bayaran to kwarta. One five.
Ah, ah, ano?
Dili na lang kwartang ibayad na ako sa imo, ha? Pwede ba?
Ah, ah, ano ang buot mo sing ganun?
Rika, since nga, magnobyohan na matasad to.
Dong.
Dong, pero sang una pa to eh.
Pwede bang...
Kag isa pa, hindi bala nakibulag ko sa imo kay tungod nga babaidor ka?
Pero tapos na to, di ba?
Oo, ginkalimtan ko to, pero subong, abi mo, madala mo pa ako sina, hindi.
Pero,
Dong, kinahanglan ko ang kwarta. Dong, hindi pa.
Rica, pwede bang, biskin one five, imbis nga one five na lang ibayad ko sa imo, pwede bang,
Ah, ah, ano, ano ang buot mo sing ganon?
pwede bang, ihatag ko lang niya akong lawas o katarungan?
Hindi, hindi, hindi na pwede. Kag, kag isa pa, hindi na pwede matabo.
Rica,
Hindi na pwede matabo.
Rica, Rica.
Tapos na kita. Wala na kita sang relasyon pa, di ba?
Tapos, tapos, tapos na ta, pero,
Hindi kinahanglan ko ang one five. Eh, ibalik sa ako ng one five.
sobra pa man ni sa one five ang akong lawas, di ba?
Hindi, hindi. Hindi. Hindi ako magpasugot kay gipangabudlayan ko ato eh.
Rica, hindi mo na,
Kag- Pagkatapos himuon mo lang quits. Wala ko na gani gipasakaan pero ikaw ang masaka sa ako, hindi na tama.
pero Rica,
Hindi, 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 hindi na yan pwede.
pero Rica,
Hindi na yan pwede nga mahimo lang sa quits. Hindi lang, hindi na yan pwede nga maintonsis lang ang tanan.
sobra pa man ni sa one five, di ba?
Hindi.
Tanawa ra gud niyo. Oh.
Hindi ako magpasugot.
Oh. Tanawa, uh, sa utan ta ka, sa utan ta ka.
Ah.
Ah.
Hindi mo ako madala, sina.
Ah, sa utan ta ka. Ah.
Hindi mo ako madala.
Ya. Ah, sa utan ta ka. Ah.
Eh, hindi ka maguntat na.
Gusto mo ni, gusto mo ni. Ah.
Hindi. Mauntat ka, hindi. Dong.
Ah, Rica.
Mauntat ka, hindi.
Meron pang tatanong ko ni mo nga, wala pa ko natapos.
Mauntat ka, hindi.
Uh, uh, ubahon ko niya akong damit.
Hindi ako gusto. Hindi ako gusto. Hindi ako gusto.
Ubahon ko niya, ubahon ko niya akong damit. Oh.
Are, uh, kuhaon ko ang akong sundang.
Ah,
Mauntat ka, hindi.
ah, uh, Rick.
Kaptan ko ang imong ikog.
Ah, uh, Ngagi, Kaptan.
Kaptan ko ang imong ikog.
Ah, ah, ah.
Kaptan ko ang imong ikog samtang ang piya ko nga kamot ari ang sundang. Mabayad ka o hindi?
Ah, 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 ah.
Kay kung hindi ka magbayad, kay kung hindi ka magbayad, mautod gining imo nga ikog.
Ah, ah, um, ah, uh, Rica.
Mautod gining imo nga ikog.
Rica.
Seryoso ako, wala ako nagalabot na.
Rica, Rica. Ayo, ayo, ayo.
Kinahanglan ko na gid ang kwarta.
Ayo. Mabayad ko, mabayad ko. Mabayad ko.
Kinahanglan ko na gid ang kwarta. Kag isa pa, kag, kag isa pa dong, hindi mo na ako mapadala, hindi mo na ako matintar sa imo gamay nga ikog. <laughs>
Wala tinadali. Wala tinadali. Wala tinadali.
Hindi mo na, <laughs> hindi mo na ako matintar sa imo gamay nga ikog.
Wala tinadali. Tama na, tama na.
Siguro kung, siguro kung insakto lang ng imo nga ikog, mapasugot na lang ako. Himuon ko na lang na quits bisag one five.
Where do I start?
Okay na tayo eh, mandamay ka. Madala na tayo.
Kung white ani sundang madala pa.
Ay.
Ate, anong tabi pa?